Habang dumarami ang ating populasyon ng matatanda dahil sa mas mahusay na pagsusuri at maagang pagtuklas ng sakit at mas mahusay na paggamot, karamihan sa mga pasyente ay naililigtas mula sa atake sa puso ID sa pamamagitan ng mas mahusay na interbensyon, ngunit naiiwan na may problema sa pagpump ng puso. At ang mga pasyenteng may problema sa pagpump ng puso ay may tendensyang mapunta sa isang yugto na tinatawag na heart failure. At doon, alam mo, bilang mga cardiologist, alam mo, pinipilit namin ang aming mga pasyente na tingnan ang kanilang dieta, pagbabago ng pamumuhay at kontrol ng mga comorbid na panganib na salik tulad ng diabetes, hypertension at kolesterol at itigil ang paninigarilyo, pag-inom ng alak at mga bagay na tulad nito upang maiwasan silang, alam mo, mapunta sa isang ganap na episode ng heart failure. At sa ngayon itinuturing namin na ang heart failure ay mas malala kaysa sa cancer prostate sa mga lalaki at cancer breast sa mga babae, kaugnay ng morbidity at mortality at ang dami ng gastusin na kanilang gagastusin sa kanilang buhay. Kaya mahalaga para sa, alam mo, mga pasyenteng may problema sa puso na huwag mapunta sa yugto ng heart failure at alagaan ang kanilang kalusugan.